Anumang adhikain, kahit maganda, kung hindi magkakaisa ay mahihirapan o hindi na magtatagumpay. Nakakalungkot lang isipin na bagamat alam nating lahat ang katotohanan ito, ay patuloy pa din tayo sa landas ng pagkakawatak-watak at pagkakampi-kampi. Kahit sinong tagapanguna, kung walang pagkakaisa, nawawalan o nababawasan ng bisa ang kanyang kahusayan at kakayahan. Hindi kailangan maging marami para malaman at maranasan ito. Minsan, kahit nag-iisa ka, kung hindi ka buong-buo sa iyong pasya at pagkilos, hindi mo ito magagawa ng maayos at matagumpay. Yun bang tipong nag-iisa ka na nga, pero nagdadalawang isip ka pa. Kaya tuloy, half-hearted pa din ang iyong paggawa. Kahit sa mag-asawa, dadalawa na nga lang kayo, pero kung magkaibang direksyon lagi ang larga ng isip nyo, ay talagang mahihirapang may marating at maging maayos ang samahan. Sa dibisyon, habang dumadami kayo, ay lalong mahirap at magulo. Dahil ang bawat na idadagdag sa halip na makatulong ay lalo pang nakapagpapagulo at nagkukumplika. Naranasan kong makasama sa ilang mga team-building activities. Isa sa mga layunin nito ay halukayin ang inyong buhay at hanapin ang mga bagay na in common sa inyo ng iyong mga kasama. Minsan yung hindi magkasundo ay meron palang mga pinagdaanan sa buhay na silang dalawa ang mas lalong makakaunawa sa isa't isa. Minsan yung inaakala mong ibang-iba sa'yo ay sa panlabas na anyo lang pala iba. Pero pagdating sa mga karanasan sa buhay ay hindi kayo nagkakaiba at nagkakalayo. Madalas ang resulta ng ganitong mga aktibidad ay hindi lamang kasiyahan, kundi ang pagkakaunawaan sa buhay at pinagdaanan ng iyong kasamahan. Patunay ito na kung may panahon tayo at pahalaga sa iba, magkakaunawaan din tayo dahil meron at meron tayong makikitang pinagkapareho sa bawat isa. May makikita tayong pangangailangan sa ating buhay kung saan kailangan natin ng iba. At may makikita tayong kakayahan sa ating sarili na maaari din namang pumuno sa iba. Ang sabi ng Bible, huwag lang ang sarili ninyong kapakanan ang isipin ninyo, kundi ang kapakanan din ng iba. May mas mainam na paraan kaysa sa pag-aaway-away at pagkakampi-kampi, at iyan ay ang pagkakaisa. Ang pag-aasam na maging bahagi ng solusyon at hindi ng problema. Kung sakaling dumating ka sa punto at naisip mo, hindi talaga maaaring magkaisa sa ilang bagay. Gawin mo pa din ito sa paraang may karangalan at hindi mo pagsisisihan. Dahil sa totoo lang, ang lahat ng bagay ay dapat nating gawin para sa karangalan ng Diyos. Asa ka pa?